Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Lipstick Mama Vlog, Buhay Probinsya. So guys, ito yung um, project ng Lawa program sa government. Ayan, pinapagarden kami ng Dole, under siya ng Dole. So ayan yung garden namin. So, trinabaho siya ng twenty days. So tapos na today. So ito yung kangkong. Ito yung alugbati. Oh, diba? Ayan. So nagdaob-daob ang tanan. Isa. Ayan. So thirty-five katao kami na hindi member sa mga kung ano-ano mga uh, from the government program. So binigyan ng pagkakataon makatikim ang mga hindi nakasali sa ito dito yung mga sa mga uh, tulong ng gobyerno. So one, ako nasali ako kasi hindi ako nakatikim, pinagbigyan. Lawa program, Lawa Binhi. So ito yun siya. Magagarden ka ng twenty days, uh, five hundred one pesos a day. So okay na siya. Okay.
Ah, kadaghanan kayo ni, oh.
Na, sakto na gyud ay video ni ma.
Ayos. Are mo na anaon raman.
Maod.
Anaon ra unsa?
Mana! <laughs> Ayan yung pinaka-main. Ito yung isa sa parte guys sa Lawa Binhi program. So ayan itong pinaka-main dito. Ayan yung aming barangay hall. Ayan yung barangay hall. Ayan. Tapos daycare, daycare center, tapos sentro, sentro. So ayan. Tapos babaw. Sibuyas. Sibuyas. Dito may okra. So ayan yun, ayan yun, ayan yun. Hindi pa natubo.
Hi guys! Uh, dito kami sa Sports Center ng Macias Building, Dumaguete City. Kasi tatanggap kami ng uh, ayuda. May libreng uh, hat. Ayan. Hat. At jacket.